Especially the PCMA, which is really the backbone of the monitoring system of DPWH. As I have pointed out repeatedly, libo-libo po ang proyekto ng DPWH at hindi po ito kayang i-monitor ng mano-mano. No, kailangan po gumamit tayo ng bagong teknolohiya. Unfortunately po, yung existing system ay una-una, hindi pa na-upgrade, luma na, at mukhang nagawan po ng paraan para medyo hindi magamit ng tama. So we have apparently budget for that to upgrade these systems and allow them to address the current shortcomings of the system that unfortunately have been taken advantage of in the past.
Kasama po ba sa plano ninyo na magtayo o ayusin yung inyong existing website para maging interactive siya tulad ng website ng Pangulo, yung Isumbong sa Pangulo, kung saan hindi lang makakapag-monitor ang mga ordinaryong mamamayan, kung hindi makakapag-report din kung meron silang nakikitang ghost project o ibang mga sira o hindi ginagawang mga proyekto?
At tama po yung sinabi niyo. In fact, maganda nga po yung model nung Isumbong Mo sa Pangulo website. At nakita ko na po ang website ng DPWH. Kahit ako po ay medyo naguluhan kung paano i-navigate. At makakaasa po kayo na ayusin po natin ito in line with best practices of transparency. No? In fact, ang gusto po natin talaga dyan is ma-publish, no? Region per region, province per province, lahat po ng mga proyekto. At ipayagan pong mag-report mismo ang ating mga kababayan dahil nga po sa dami ng mga proyekto ng DPWH, kung meron silang nakikitang hindi maganda o kakulangan sa mga implementation ng projects on the ground. Gagawin po natin yan immediately, Mr. Chair.
Please do let us know if you need any additional budget for that. And I would also recommend and strongly request that the project documents, beginning with the project proposal and the approval of the budget, all the way until the release of payment, even a demand for liquidated damages, if any, be included and accessible to the public in the website.
Opo. Opo, thank you very much po, Mr. Chairman. At we will greatly appreciate this po. Kasi po talaga, no, ang nakita po natin dito talaga is there is, unfortunately, there is really transparency is very wanting in the department right now. No, we have to be very, very honest about that. And Hindi na po excuse ngayon dahil nandiyan na po ang teknolohiya, nandiyan na po ang best practices. Kasama na rin po dyan yung linaunch ng ating Pangulo na Isumbong sa Pangulo website. Kailangan po sumunod na ang departamento dito sa mga best practices na ito. At yun po ang gagawin natin at mag-update po tayo sa Kongreso sa mga gagawin natin sa mga susunod na buwan at susunod na linggo at susunod na buwan.
Speaking of transparency, there are proposals by the CSOs for government, not just the DPWH, but the entire executive department, to create a transparency server where all budget matters, including kung magkaroon ng budget insertions, ay ilalagay doon at ma-access ng publiko. Would you be in favor of that, Secretary Vince?
Absolutely, Mr. Chairman.
So we have your commitment if that happens.
Absolutely. You have my commitment personally, and you will have the commitment of the department to work with, especially with our CSOs and our stakeholders, our local stakeholders, on ensuring transparency.
Kanina din po sinabi niyo na kailangan niyo ng tulong ng mga CSOs, mga komunidad sa pag-monitor ng flood control and other infra projects. Does your revised budget proposal have any mechanisms for CSO and community participation in monitoring flood control and other infra projects?
I've been informed po na meron. But just to give you as an example po, Mr. Chairman, kahapon po nung nasa La Union po kami ni Mayor Benji Magalong, ang actually nag-report po nung proyektong binisita namin kahapon ay isang civil society organization in La Union. And in fact, nag-propose po sila ng MOA between that particular CSO and the DPWH. And gagawin po namin yon, Mr. Chairman, and we are more than willing to do the same for other CSOs all over the country po.
Ay, maganda po yon. Nabanggit din po ninyo sa isang interview recently that you will be releasing or coming out with a master plan for the NCR with the support of the ADB by 2026. Ang tanong ko po, how about a master plan for the entire country? Is that also part of your revised budget proposal or your future plans?
Yes, Mr. Chairman. Actually, it's the World Bank and JICA combined. It is the Integrated Flood Risk Mitigation Master Plan for NCR. Ito po ay ongoing ngayon at according po sa ating team, eh, matatapos na po ito By next year. So maganda po itong umpisa para nga po hindi na po mauulit itong mga nangyari nitong mga nakaraan na meron pong mga ginagawang mga flood control project na wala man lang plano at wala man lang basehan sa isang integrated master plan all over the country.
So magkakaroon din ng master plan for the entire country.
Yun po ang plano natin, Mr. Chairman. No? Ang commitment po natin, Mr. Chairman, uulitin ko po, no, sa susunod na taon po, no, sa pag-craft pa lang ng budget, hindi po tayo magpapalusot ng kahit anong proyekto na walang plano. Marami po sa mga nakita natin ngayong mga proyektong may problema dito sa flood control specifically, eh mga proyekto po na wala man lang ni plano. Kahit anong detailed engineering design, kahit anong feasibility study, wala man lang po. At ang commitment po at ang gusto pong mangyari ng ating Pangulo ay hindi na po mauulit yan.
How ironic that a department that requires plans to implement projects apparently doesn't have. Just one more question, Mr.
Very ironic po, Mr. Chairman.
Chair, if I may. Karamihan po ng mga flood control projects na existing ay usually ay naka-involve o nakasentro sa mga concrete type of based solutions. You have dredging, drainage, and other concrete-based solutions. How do you intend to move away from this and more in the direction of nature-based solutions that would include, for example, issues of reforestation, issues of water flow, and the consideration of the existing river basins that our country has?
Tama po yun, no? Nature-based or more minimal interventions. No? Halimbawa po, no, yung pong nakita nating magandang ehemplo na unfortunately nasira po ng dahil sa isang flood control na ginawa, no? Yung utilization po of boulder gabions, which are not necessarily nature-based, meaning hindi sila natural, pero very minimal po ang effect sa ating kalikasan. Eh sinira pa nga po yun eh, at to give way to a very concrete-based flood control project in Oriental Mindoro. No? So, lahat po yan ay kailangan po talagang pag-aralan. No? And I think ang importante po talaga is manggagaling po ang mga plano sa ating local development councils, provincial development councils, up to regional development councils. Dahil dun po, eh, meron na pong CSO representation doon, meron pong wide stakeholder representation doon. Unfortunately po, hindi po ganon ang nangyari dito sa pagtatayo nitong mga flood control projects na nakikita natin ngayon. So, kailangan po nating baguhin yan.
Thank you, Mr. Secretary, at babantayan din po natin yan. I have no more questions, Mr. Chair. Thank you.
Thank you very much.
Maraming salamat po. Thank you po.
<clears throat> We go back to the majority, and we now recognize Deputy Majority Leader Gil Acosta. If he's not around, so we go on to the next on the list. We now recognize Deputy Majority Jam Baronda. Wala rin. Next would be Representative Marlyn Agabas, who is definitely here.
Thank you very much, Mr. Chair. To the DPWH family, my dear colleagues, magandang hapon po sa ating lahat. Habang ako po ay nakikinig sa ating secretary, hindi ko po maiwasang magdasal. I can feel the heavy burden on your shoulder. So, ang tanging pabaon po namin sa inyo, Secretary ng aking distrito, ay ang aming dasal in Ilocano. Diyos ti kumuyog kadakayo. Diyos ti mangtaribabay kadakayo. Well, actually, nagpapasalamat din po ako. Na-discuss ko po sa inyo kanina, sa oras po ninyo, sa mga concerns po ng aking distrito. Nabanggit ko po, Mr. Chair, ng aking distrito po ay napaikutan po ng bundok. Marami po kami mga rivers. Nandun po ang Agno River, the fifth largest river in the country. Ambaywan, Dipalo, Biray, Totonogen, Banila. Ang dami pong mga rivers. And nandun din po ang San Roque Dam, the second biggest dam in Asia and the 16th biggest dam in the world. And kung kaya't noong 2009, nabanggit ko po kay Secretary na ang second floor po ng SM ay halos na-reach po ng tubig ang second floor. So, with those, sir, alam po namin kung ano po yung direksyon ng inyong pong ahensya. Kami po ay susunod sa anuman po, nakasuporta po kami sa sound judgment po ng Presidente at ng DPWH. At no, bagamat may pangamba po sa amin na baka pag may malakas na bagyo at nagsabay po ang tubig ulan, tubig bundok, at saka tubig po na galing sa San Roque Dam, ay magkaroon no ng baha. Ang naiisip ko po ngayon, may quick response fund naman ang ating gobyerno. Kaya baka pwede rin kung paano, kahit paano, pwede tayong magpatulong dun sa pondo na yon sa mga na-damage nitong nagdaan ng mga bagyo. So, sir, last na lang po, mayroon na ako kasing nakita sa aking pong pag-iikot sa aking distrito. Sabi po nila, kung minsan nagko-complain po kasi ang mga magsasaka. Dahil sa flood control po, ayaw po totally ng tubig. Kaya sinasarhan, walang tubig dapat na pumasok. Pero sa aming pong lugar na irrigation, ang kinabubuhay po ay pagsasaka, kakailanganin naman po ng magsasaka ang tubig.
So, kung minsan, paano gagawa ng design, yun po yung nagiging challenge na ayaw ng tubig ng flood control pero gusto ng tubig ng irrigation. So siguro po pwede rin pong pagtuunan ng pansin yon sa mga design at sa mga plano po para po mas maging maganda po ang mga proyekto natin. So yun lang po yung observation ko po, sir. So again, maraming maraming salamat po sa inyo pong ahensya. Good luck po at may the good Lord guide you always. Thank you po.
Maraming salamat po, ma'am. Mr. Chairman, maraming salamat po. Unang-una po, gusto ko lang pong mag-update. Meron po tayong ongoing na PCB, actually detailed engineering design na po ng Integrated Flood Resilience and Adaptation Project for the Agno River Basin. Coverage po nito ay regions 1, 2, 1, 1, 2, 3 at CAR. No? At ito po ay matatapos na ngayong 2026. No? At makakaasa po kayo na once na po matapos po ito at hihingi na po tayo ng kaukulang pondo para po masimula na ang implementation ng mga projects under this integrated master plan for flood mitigation and resilience. At ikalawa po, very noted po yung inyong sinabi tungkol sa issues on irrigation at makikipag-coordinate din po kami sa National Irrigation Administration para naman po hindi lang natin basta-bastang sinasara ang ating mga ilog para maprotektahan from floods ang mga communities, kundi kailangan din pong nakatake into account yung kinakailangan ng mga communities, lalo na yung mga agri-communities natin for irrigation. Maraming salamat po, ma'am.
Thank you. Maraming salamat po sa update na po yan. Good news po yan, Mr. Chairman, Secretary, sa distrito po namin. Kasama po ba ang Allied Rivers po ng Agno River doon po sa sinasabi po?
Opo, kasama po ang Allied Rivers, buong Agno River Basin po. Kasama po yung mga tributaries at yung mga Allied Rivers.
Maraming maraming salamat po dahil 10 bayan po ng aming distrito, nasa red po kami lahat ng Project NOAH. So again, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo. Thank you, Mr. Chair.
Thank you very much, Representative Agabas. We go now to the minority, and we now recognize Representative Alan T., who I don't think is here. Next on the list is Representative Audrey Zubiri, who I don't think is here again. So next on the list, who I know is here, is our good friend, Deputy Minority Leader Percy Cendaña.
Thank you very much, Mr. Chair, and good afternoon to the DPWH family. I can imagine that this has been the longest 2 weeks of your life.